Hi guys! Ayan, tara at samahan niyo po ako at tayo ay magpapaksiw. Ayan guys. So itong siling green ay ilalagay natin to sa ating paksiw. Ayan po ang ating paksiw is nalagyan na natin yan ng mga rekado. Ayan, so ilagay ko lang yan sa gitna ang ating siling green. Then mayroon tayo dito guys, uh, mayroon tayong mga panahog din. Mga panahog din sa aking, ang kalahati kasi nito may ginawa kong kinilaw at mayroon tayo dito sibuyas, ayan, kamatis at siling labuyo at siyempre yung ating ano. So ito na nga po yun, nakababad na ang ating uh, kalahati doon sa isda na ating ipapaksiw. Ayan. So ang sabaw ng ano na yan, uh, yung suka, ayan, ayan po ang aking isasabaw dito sa paksiw. Ayan, tatanggalan ko po kasi siya ng, ayan, ito na po yung ano, ito na po yung suka na galing doon sa binabad na isda. Ayan, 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 ayan. So ilalagay ko po yan sa paksiw. O, diba, nakatipid na. Nakatipid na sa suka. Ganon si Ailyn katipid guys. O, diba? Diskarting malupit lang. Ayan. So ang pinagbabad ng isda na ating gagawin kinilaw at ilagay, inilagay natin sa paksiw. Ayan. Tapos nilagyan. Yung sabaw ng ano, yung hindi, hindi pala sabaw, suka po kasi yun, hindi sabaw. Suka po kasi yun ang aking nilagay doon, binabad sa aking ano. Ayan. So ayan na guys, atin nang nahiwa ang ating mga rekado at hindi ko na pinakita sa inyo guys. Ayan ang ating kamatis at luya. Ayan, sibuyas at sili. So atin na po yan ilalagay dito. Ayan. Ayan sa ating kinilaw. Ang ating kalamansi din ay na ano ko na rin. So ayan na, nilagay na natin ang ating kinilaw. Ayan. So ayan guys, kung mapansin nyo po ang aking unang upload na nag, ang aking ulam ay kinilaw. Ito, ito po yun at nahuli po ang aking video. Ah, diba? Matagal-tagal na yun guys. <laughs> Matagal-tagal na yun yung aking in-upload. So ito po yun aking papakita sa inyo. So pinigaan ko lang yan siya dyan ng ah, kalamansi din. Lagyan ko siya ng konting asin. Ayan. Kasi may lasa na po yan. Kasi yung bago ko siya ihalo, ilagay yung ano, nilagyan ko siya ng suka is may ano na talaga yan siya, may asin na at magic sarap nilagyan ko na yan. So ayan, ang atin lang minikos-mikos ito guys, minikos-mikos natin ang ating kinilaw. So pagkatapos nito ay ayun na nga yung aking unang video na pinakita sa inyo at yun ay aking nilantakan na. Ayan. So nalit lang po ito ng upload itong aking isang ginawa. Ayan. So ayan na guys, okay na po yan siya. So tinikman ko lang yan. Ayan. So ang ating paksiw guys, ayan, naka-ready na rin yan. Lalagyan na lang siya natin ng konting asin kasi may lasa na yung suka na nilagay natin sa ano kanina sa ating kinilaw na suka. So ayan, lagyan natin ng magic sarap.
So ayan yan, ayan na nga guys, nilagyan ko na siya ng magic sarap, ayan. So pati ang ating kinilaw nilagyan ko na rin, ayan. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.